Oh, lalaki ng anak ni Dax, oh. Ito yung pang-ilan ka?
Hindi, katlo.
Pangatlo?
O pangatlo.
Ikaw?
Pangapat.
Pangapat. Ito?
Pangalawa.
Ha? Panglima. Shit, lalaki na. Oo, ito siguro yung bunso. Karga-karga ng asawa ni Dax. Yan, yo, what's up mga tol? Yan, kasama naman po natin ulit, no? Ghost Hunter 44, Dante Explorer, Brando Adventure, at syempre, Jackie Adventure. No? At ngayon mga tol, papunta na kami, no, sa bahay ni Commander Dax, no, sa kanyang pagbabago, no, pagbabagong buhay. At ayun, yung biyahe namin dito, sobrang layo mga tol. Halos isang oras at kalahati yung pagbiyahe namin dito. Motorsiklo lang yung gamit namin. At ito na, no. Meron lang tayong kunting pagkikwentuhan, no, kay Dax, no. At yun, sa lahat ng mga sumusuporta lagi, no, sa aming mga video. Yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no, sa walang sawang pagsuporta. Pati na din sa mga kasamahan natin na talagang nagbagong buhay na. Yun, tulong na din, no, sa tulong na din ni Ghost Hunter 44, nabuo tong Team 44, no. Madami na din tayong natulungan na nagbagong buhay na, no, katulad ni Commander Luz, no. Yun nga po, wala pa tayong, no, nag-iipon pa kami ng pera para sa pag-uwi. Oo. Gusto niya nga ding umuwi. Pero eto, di muna natin yun itatopic kasi pupuntahan pa namin si Dax, no, dating commander. Kaya ayun. Yan, ito na. Yan, Ghost Hunter 44, Jackie Adventure, Dante Explorer, Brando. At ito na, no. Punta na kami doon sa kanyang bahay. Yun, masayang masaya. Kasi alam naman natin na talagang grabe yung pinagdaanan ng Team 44.
Paligid, okay, so.
Oo, sobra.
Sobrang layo guys, grabe.
Oo. Yan, nagpapags na.
Sobrang layo tong area na to. Ano? Grabe yung pags. Ayan, si sama ko si Jackie. Ayan. Ayan. Guys, subscribe natin guys, si Jackie.
Oo.
Adventure po. Oh, si Jackie Chan yan guys ha. Jackie Chan.
Jackie Chan.
<laughs> Yan kasi Jackie Chan kasi yung lumalabas. Tara. So makausap na natin si Dax ngayon guys. Tingnan niyo yung paligid guys. Oh, yung labas.
You know? Grabe, layo dito.
Sobra, sobrang layo, tol. Yan. Medyo basa din yung daan kasi umulan kanina eh.
So yun nga pala guys, no? May isang problema pala si Dax ngayon.
Umulan. Kaya, ito.
So mamaya na lang natin <clears throat> pag-usapan kung ano yung problema niya. Nanti makausap natin si Dax yung asawa niya. Yan. Bart! Oh, Bart! Yan si Dax kasi kanina pa. Tawag ito. Yun nga pala.
Isang oras kalahati na paglalakbay.
So, kuya,
Magandang hapon po.
Oo, tara, tara, tara. Diretso.
Tara.
Okay lang sa biyahe.
Oh, okay lang. Okay lang, kuya. Ikaw, okay lang?
Okay lang.
Sabihin mo? So, nandyan si Kuya Dax, oh.
Dito na eh. Ito na yung oh, ito.
Kuya Dax! Kumusta?
Makikita naman po natin ulit, no?
Magandang hapon po sa inyo.
Si yung dating commander na si Dax. Yun. Sana tuloy-tuloy na yung pagbabagong buhay, no? At ito. Sa
Magandang hapon.
Tol.
Grabe, layo ng lugar.
Magandang hapon, tol, ah.
Idol, Idol 44.
Magandang hapon.
Magandang hapon.
Si Suabe.
Grabe, layo ng...
Mm.
Si Dante.
Oh, grabe yung mga kasamahan ko guys.
Si Jackie. Kuya Dax.
Di na basta-basta yung mga blanket nila.
Mm.
Parang ng taga ABS-CBN.
<laughs>
Oh, di na basta-basta. Ang laki na oh. Nag-improve na talaga yung bilib ako sa mga kasama ko.
Oh, sige.
Parang ng mga ano ba?
Kuya Dante. Salamat ako mga idol no, sa lahat ng tulong sa Okay na po.
Grabe. Laki na ng mga ano.
Tag 100 lang po ito.
<laughs>
44.
Ay, ito nga pala. Bert, may ano, tanong ko sa'yo.
Mm.
Kahit kunting ano lang.
Dito tayo to, tol.
No? <clears throat> May konting katanungan lang about sa yung pamilya ba. Pero papasalamat ako, Dax. Kasi, yun na nga.
Halika kayo dito.
<clears throat> Tumawag ka sa akin.
Lahat. Ito pong pagkain namin, idol. Binigyan ako ng pera ni Idol 44 sa buong Team 44 na makabili ako ng pagkain at saka pamasahe.
Ayan. Kaya pala guys, no, binigyan ko sila ng pamasahe kahapon.
Ang bait talaga nila.
Na tinatry ko talaga si Dax na pumunta dito sa bahay nila para baka sakali ba, baka sakali na andito yung
Hindi ko inakala na ganito kayo kabait sa akin.
Tol, ito ka, tol.
pamilya niya.
No? Ito ka, tol, siguro.
Yun na nga, tumawag siya sa akin.
Tol.
Andito na yung pamilya na. 2 months na daw na bumalik yung pamilya niya. No? Bert, kumusta? Okay lang, okay lang.
Okay, okay lang.
So, nagkita na rin kayo?
Kita na kami.
Ha? Dam, asa lagi gikan, Dam?
Sobrang saya ko ngayon.
Sa bayan.
Ah, nangitag trabaho?
Bayan.
Nagtrabaho ako para may pakain ako sa aking anak.
Ilan bang anak mo?
Anim.
Anim.
Ah, ganun ba?
Yung anak natin na ano, panganay, nasaan na yun?
Ewan ko. Hindi namin alam.
So yun yung, ito yung ano guys,
Bakit?
<clears throat> ito yung problema natin ngayon.
Pagkawala mo, siya din nawala pag alis na.
Mm.
Yung labi.
Wala mo idea dam kung asa nagpunta, saan?
Huwag mo kabalo, asa siya.
Oo ba? So ito yung problema natin, part.
Anim pala yung anak ni Dax.
Wala kang idea, part, kung saan, part, asa nga to?
Yan ang higilatin natin.
Dax? Wala kang idea kung saan nga to?
Iwan ko ngayon kung
Hmm?
Oh, lalaki ng anak ni Dax, oh. Ito yung pang-ilan ka?
hindi ba sila nagpaalam sa'yo?
Hindi. Katlo.
Pangatlo?
O pangatlo.
Ikaw?
Pangapat.
Pangapat? Ito?
Pangalawa. Ay, panglima.
Ha? Panglima?
Panglima.
Shit, lalaki na.
Kanang mana sa ano?
Oo, ito siguro yung bunso.
Dax, no?
Karga-karga ng asawa ni Dax.
Ah, may dalag kita ka na, Dax?
Sobrang saya ko ngayon mga idol, no? Sa lahat ng
Ayun nga pala, oh, babae doon sa loob.
Ito.
suporta sa akin,
Pangalawa,
Kaya pala, oh,
sa Team 44,
babae.
na napasukan niya yung pagiging bandido kasi sa sobrang hirap na din dito.
mga Daddy P,
Sobrang hirap.
Kaso nga lang, guys, sobrang, sobrang layo nga lang.
Oo, tingnan niyo yung bahay ni Dax. So, talagang
Napakalayo brother.
<clears throat> Oo.
yung bubong, butas-butas na.
Oh, ngayon pala dito, tagabantay.
Oh.
Oo, meron dito.
Oh.
Ayan.
Ka anak ni Kuan, ni Dax?
Oh, anak ni Dax din, no?
Ha? Hindi.
Panglima daw siya. Panglima.
Lima.
Ano tong niluto ninyo? Oh. Dax, yung luto na yung tubig, Dax, oh.
Uy. Oh, latang-lata na.
Oo.
Lata na.
Latang-lata no?
Yung tubig lata na.
Lata na eh. Grabe ano. Yan lang yung inuulam nila.
Mm.
Kinakain.
Ito nga pala guys, so, anong klaseng buto to?
Yung pera na binigay mo sa akin kahapon, binili ko ng
Buto to yata to ng karne.
Dinosaur.
pagkain at saka yung
Dinosaur, buto. Oh, malambot na yung buto.
Oh.
ano,
Malambot na yung buto.
pamasahe ko.
Ha? Grabe itong area ni mo, layo, layo man.
Grabe layo eh.
Layo eh, sobrang layo.
Ha? Wala pa kang upload. Dax, ha?
Wala pa. Wala pa.
Ay, mag-upload ka na kaya para masuportahan natin sa i-support.
Mm.
Baka bukas maka-upload na ako.
Ha?
Baka bukas.
Malapit lang ang bayan dito? Malapit lang?
Malayo, mga 2 oras o kaya isa at kalahati.
Lah.
Ano ba?
Kalahating oras ang ano, bayan ng ano motor.
Layo naman. Ito yung bahay mo. Oh. Ayos ah.
Tapos ang laki ni Dax.
Mm.
Dito siya nakatira.
Oo nga.
Oh, di ba maskip sa inyo to, Dax?
Hindi.
Ha? Di ba maskip sa inyo?
Skip naman pero wala naman kaming ibang tirahan eh.
Hmm? Sige lang, Dax, pag makapira ako, Dax, bibili ako ng ano, Dax?
Mm.
Ng mas i-expand natin ng konti ba?
Mm.
No?
Oh. Ay.
Kahit konti lang, expand natin. Ito yung haligi, ilagay natin dito yung haligi. No? Dito para mas kahit ano lang.
Mm.
Ganito lang ba, oh? Kawayan lang, no?
Oh, pwede.
Lakihan natin ng konti. Sige, Dax, pag makasahod ako, Dax, bilhan kita ng kahoy. No?
Sige, Idol. Maraming salamat sa iyo, Idol, sa buong team.
Oo. Lakihan natin. Kasi ang laki mo, di kayo ka, anim pa kayo.
Mm.
No?
Mm.
Sikip sa amin to kasi maraming
Oo.
6 plus 2,
manok.
Bili tayo ng mga amakan lang ba, kawayan, no?
di 8.
Hmm.
Kasi naman siguro 500 dito. No?
Kulang.
Ako lang.
Kulang.
Ako lang ba?
Kulang. Kulang na kulang yan.
<laughs> Sabi 500. Isang ano lang yan, no? Isang poste. Oh, poste nga lang, mahal na yan, oh.
Mm.
Sila guys, kasi kawawa naman. Para hindi naman makalimot si Dax sa akin, kaya natin ng konti pag makapira ako. Pag makapira na ako, eh, update-update natin pag maka, ano na tayo, makaluwag-luwag, no?
Mm.
Sige lang.
Sige.
Sige. Parang problema rin ngayon, Dax, yung anak mo. No? Anong pangalan nun, Dax?
Yung ano, yung panganay niya?
Bukoy.
Kukoy?
Kokoy.
Yan kaya yung pupunta yung batang yun, no? Malaki na ba yun? Malaki na?
Malaki na para ano, malaki na yun.
Ano, ilang taon?
18 years.
Hmm.
18 years old. Malaki na.
Laki na pala.
So ngayon, nagkita kayo ni Kwan ilang buwan? Ilang taon?
Ilang taon?
Tatlo.
Mga tatlo, apat.
Si misis mo? Tatlo.
Tatlo.
3 taon.
Mm.
So kahapon pa kayo nagkita.
Oh.
No? So ibig sabihin, Dax, yung palayan, natubigan na.
Kahapon pa. Ah.
Kagabi pa lang.
Oo.
<laughs> Ang laki ng <laughs> tawa ni Dax.
<laughs> Laki. Grabe. Yung ngiti niya talagang umabot sa tinga.
No? Grabe yung ngiti, abot sa ating nga ba?
Oo.
Oo, natubigan na yung palayan.
Mm.
Tubigan niya na yung ano, palayan.
Mm. Matagal din eh, 3 taon.
Oh, matagal yan.
Hindi. Oo, sobra.
Matagal yan.
Isang buwan nga lang hindi magagawa.
<laughs> Oh, tumawa ka, Brad.
Parang,
<laughs>
Wala, wala.
Oh, totoo yan.
ha?
Kasi 4 na taon eh. Matagal na yun na.
Oo.
Oo.
Oh, yung hindi naka, sabi ni Commander Luz, hindi na daw nakaana-ana.
Nakaanana.
Oo nga.
Oo. Yun lang, baka mag-lock lang, no?
Sabi niya, hindi na nakaana-ana.
Delikado.
Pero ngayon, part, masaya ka na, part, na.
Pero scam lang yun, no?
Ay, masaya-masaya na ako ngayon.
Scam lang yung paglalak kasi.
Grabe guys.
<clears throat> Ano ba ito? Ang liit naman ng blanket mo.
Talaga pag hindi na diligan, malaki na ang ano,
Ang laki-laki ng tao, tapos yung blanket mo, yan lang.
Oo.
bitak ng lupa.
Huh?
Kailangan madiligan para ano.
Oo. Grabe guys, tignan mo yung mga blanket na makasama ko, ang lalaki.
Oo.
Mahaba. Sige lang.
<laughs>
Hindi tayo ng blanket part. Gaya sa akin, mahaba ba? Hindi ka mahirapan. Guys, ang liit-liit ng blanket niya, tapos ang laki-laki ng tao na to.
Kasi ito lang na-afford ko eh.
Ano kasi ito sa DIY, mura lang ito.
Ay, animal ka, bro.
Mga 100. Pero okay na rin ako. Ano na yan? Sige lang. Luwag-luwag mo part. Bilang kita ng blanket.
Mm.
Maganda ito sa akin ba? Oh, kasi makabili ka ng blanket, makabuo ka ng ganitong blanket sa akin, nasa mga 2,000.
Oo.
Buo na kami to. No? Yun lang, ako bahala, right? Pag masahod ako. Siyempre, mag-aambag din to si ano?
Oo.
Oo.
<clears throat> Mag-aambag din to si...
Yung sa rin. Oo.
Ya, siyempre, mag-aambag din ako pag
Siyempre, lahat tayo.
Oo.
magkapera din ako.
Lahat tayo.
Oo, mag-ambag din si
Tulong-tulungan.
Oo, siyempre.
Suabe.
Oo, siyempre naman.
Di ba?
Eh, naubos na nga yung bigote ko ka bibinta sa
Pag Team 44,
Nga ano?
merkado. Lahat na, naubos.
Na ano ba yung bigote?
Mm.
Yung balahibo? Nabibinta ba yan? Kasi naubos na yung sa swabe mo, nawala na eh.
Oo. <laughs> Oo. Naubos na nga eh, sa merkado ko bininta.
Oh, hindi ka na swabe.
Oo.
Oh, si Mister na lang.
No.
Oo. Pero buti na lang marami pang nagmamahal sa atin.
Ah, siyempre.
Oo. Siyempre, yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, ha.
wala yan.
So sige lang guys, no. Ito yung pagpukusan ko ng pansin.
Oo.
Kung may ano
Tugunan namin
Ito, wala tong bubong.
tayo budget.
Plain sheet lang to. Oo, walang bubong to.
May budget ako.
Ito kaming Team 44.
Butas-butas.
Akala ko wala na sila dito.
Kasi
Tulungan namin. Malaki
Pala sila rito.
oo.
Oo.
Tulungan namin.
Nakakulog naman sila ng maayos, kaso nga lang.
Ayan, iba na lang yung nilagay dito.
Sa totoo lang guys, naawa ko sa sitwasyon nila.
Oo, sobra.
Bakit, no? Kasi dami-dami nila, anim sila.
Ang liit lang ng, oo.
Anim yung anak niya.
Talagang nagtitinapa sila dito, tol.
Walo. Walo.
No?
Oo.
Walo, walo nga sila.
Ayan. Kung may, guys, ito lang masabi ko sa inyo, baka meron kayong mga sobra-sobra dyan, no? Yung mga sobra-sobra, kayo nang bahala guys, no? Kung may contact kayo ni Dax, direct niyo kay Dax.
So mga kaidol, itong bahay niya, oh.
Papadala sa'yo Bert kung mayroong mga ibigay sa atin.
Talagang parang nagsinardinas po sila dito dahil sa laki pa naman tao nito.
Eh, may bigas ka ba?
Tapos, oh, hirap siya makatuwid dito.
Ha? Wala no. Sige lang.
So mga kaidol,
Baka may mga sobra-sobra yung
Ito mga tol na tinamaan ako ng tilas.
hindi naman malaking tulong ang kailangan namin, kundi nasa mula po sa inyo
Ayan o. Grabe, sobrang kati. Ayan, kita nyo.
tulungan na.
Tol, pakita mo nga yung pantol kasi natilasan ko tol ba?
Kahit may expand natin natin naman ng konti.
Ano? Ha?
Kasi tawag ng tilas sa Tagalog tol?
Ano? Ano?
Expand lang ng konti.
Kalimutan ko eh.
Ipatingin mo nga dito sa likod.
Parang naingas.
Kasi ito lang din talaga yung
Ha?
Ingas.
matulong ko sa kanila.
Yung uod na ano, marami balahibo po mga kaidol. Na, lubo-lubo, pulang-pula.
Meron tumulong ng konti, pwede natin itulong.
Sus, nako sa paglakad namin dito.
Kung meron lang guys ha.
Yan o.
Kung meron lang, hindi po ko namimili.
Dito pa.
Oh, yo. Lumulubo yung oh, mga ano nang
Walo sila lahat dito.
ang daming ano dito mga kaidol, yung ingas yata ang pangalan, yung uod na may balahibo. Ay pagpunta namin dito.
Tapos may alaga silang gagambol.
Pero okay lang tol kasi nakita naman din na ang ating anong pakay natin dito na makatulong tayo ng tao.
Oo.
Oo nga.
Tama, tama.
Natutuwa na nga si ano.
Basta, oo, nadiligan na kasi 4 na taon o 3.
Yun na nga. 3 taon po na ano, walang dilig po.
Oo. Oo.
Siyempre malaki na ang bitak ng lupa.
Oo.
So ngayon, umano na.
Mm. Parang
Natutuwa na si Dax na.
nababawasan na yung bitak.
Oo, ang bitak.
Lalo pang bumitak. No? Oo. Grabe. <laughs> Iba talaga to si Dante Explorer. Grabe talaga. Napakagaling magpatawa.
Mo kalokohan.
Oo. <laughs> Hindi. Hindi yan mga tol, no, na nagkakatuwaan lang kami mga tol.
Katuwaan lang po.
Oo, nagkakatuwaan lang.
Sa amin lang po, katuwaan lang.
Kasi di tayo pwedeng merong yun, alam nyo na. Talagang katuwaan lang.
Katuwaan lang po. Papa, good vibes lang.
Para oh, pag good vibes lang, para hindi na tayo stress. No, wala na tayong kalaban, no?
Tanggal. Ito po.
Oo, yan.
Para kuya? Para?
Nagbagong buhay na yung mga dating mga commander ngayon na talagang nagpapasalamat tayo, no?
Tayo na.
Nagpapasalamat tayo.
Kaya na ko dyan ba?
Subukan mo kuya. Ha?
Ano yan?
Subukan mo.
Mukhaan gid sila ba?
Hmm? Ano?
Bilog
Ah,
Grabe oh.
brado.
Para kang si ano?
grabe, di ko kaya yan.
Ha?
Si Boy.
Boy Gapang?
Buy kakang, buy kakang.
Di.
Boy Gapang?
Boy Kanaw.
Ha?
Boy Gapang. Boy Kalaw.
Boy Kalaw.
Boy Kakang?
Buy kakang yata yun, buy kakang. Yawa.
Iba talaga.
Boy Kilaw.
Kaliya?
Okay.
Yawa.
So, yun mga tol.
Parang nga po lang mga idol.
Oo. Kahit napakalayo, pero worth it naman. Napakaganda. No?
Oo.
Oo.
Ano, sama natin.
Tulungan niyo po sila sa mga idol.
Maka mo to, mag ano ko ng ano, subukan natin yung galing ng mga may paaliw ko sa mga bata.
Yun na nga.
Alin, ano daw?
May ano si
<clears throat> May ano ko, may magic ba? Magic.
Mm.
Magic, magic. Di, lapit ka dito, konti.
May magic si ano, Kuya
Ito. Magic tayo dong. Kabalo ka na dong sa pagwala ni dong.
dito po.
Ha? Kabalo ba na sa pagwala ni?
Dito po, tricks.
Ha? Ano niya?
Magic tricks.
Rawag tarong ha? Wala na to ni. <clears throat> Abra kadabra, ha?
Walang daya to, walang halong daya to ha. Nawa. Kablo ka mo tahiyop dong. Tahiyop pa dong, tahiyop pa. Tahiyop pa. Oh, <laughs> nawala na dong oh. Ha. Ayaw, ayaw saba kay masuhong ang power. Nawala ho, nawala. Atong pagbalik. <coughs> Atong balik. Oh. Eh,
Ah, napakagaling pala ni Idol.
So, Dax, yun lang nga, Dax. Oh.
Pagod mga idol, no?
Yun lang. No?
Idol, salamat idol.
So, ito lang talaga yung
Yun lang katuwaan, no?
Kausap ka, sa misis mo, pamilya mo. No? Kaya lang talaga yung sadya namin dito. Oh, dito kami ngayon.
Oo. Ay, gumagabi na.
Malayo pa.
Dumidilim na pero yung yan oh, nagpapags na.
Uwi yan.
Maraming salamat po sa lahat ng suporta, no? Team 44, lalo na sa Idol. Maraming salamat.
Oh, walang problema yan. Basta tayo, tulungan lang ha.
Tulungan lang.
Oh.
Sama-sama.
Malaki din yung ano ko sa'yo. Salamat na <clears throat> bago ka ba?
Bago. Ganun din ako.
No?
Dax, sana tuloy-tuloy ng pagbabago
Kaya sabi ko sa inyo noon na magbagong buhay lang ako pag may nangako na ano, hanapin ang pamilya ko. Ito lang pamilya ko, nakita ko na magbagong buhay na po talaga ako.
Oo. Magbago na. No? So yun na nga. Yung sabi ko sa'yo kanina na yung palayan, natubigan na.
Tubigan na.
<laughs>
Tubigan na, idol, kasi matagal na hindi natubigan yun.
Oo nga.
Natuyo na yung ano, lupa.
Oo nga, <laughs> natuyo yung lupa. Nung nakita na kayo kahapon,
Marami ng tubig.
<laughs> Tubig, umapaw na.
Umapaw na yung tubig.
Baka yung anak mong anim, bukas na bukas, pito na yan. Mabuo na yung...
Baka sa makalawa, mga pito na yun.
Oo. Oo. Ito na. Kasi yung tubig na yun, mabubuo yan, di ba? Oh? Parang mabuo na yung pikos, ang tawag ng pikos. Ha? Pikos? <laughs> Pitos na pitos. Pikos.
Mikos mikos.
Ano na, hindi kayo tatagal. Ha?
Sige, sige, thank you.
Salamat, ingat. Basta yun lang ang promise ko sa inyo. Kung meron man tumulong sa atin para sa papa-ex man ng bahay. Yun lang, no? Tulong natin sa'yo.
Lahat, ha?
No?
Idol 44.
Sige. Kasi marami tayong maraming nanonood sa atin ng mga OFWs. Hindi lang sa lahat ng mga OFWs. Yung taga Luzon, Visayas, Mindanao, kung mga sobra-sobra sila. Pwede bigay kay Dax, no?
So ngayon mga, oh, sige, kuya.
Oo.
Pakisubscribe Jacket picture.
Magandang hapon po mga kaidol.
Oh, jacket.
Sana po na hindi po kayo magsawang suporta sa aming YouTube channel mga kaidol, no. Maraming salamat po sa inyo.
Yan. Brando Adventure. Oo.
Kaya guys, ako lubos nagpapasalamat sa inyong lahat.
So ngayon mga kaidol,
Lahat na sumusuporta sa Team 44.
Yes, thank you.
So, ngayon, mga ka-idol, suportahan niyo po at Si Commander Dax para matuloy-tuloy na po yung kanyang pagbabago.
Thank you so much. No?
So, hindi naman kailangan na malaki. Tulungan niyo po o direkta sa ano kay sa kanya po. So mga kaidol, ang hiling ko lang sa inyo, kung mayroon
Sana suportahan niyo po ang aking YouTube channel po, Jackie Adventure. Maraming salamat po.
Sitwasyon nila.
Yan, mga tol. Yung mga kasama natin.
So mag-hiking tayo bukas na bukas.
Oo.
Pupunta tayo sa bundok ng Caraga Region. Bundok ng Caraga Region, pupuntahan natin yon para mag-adventure. No?
Sige.
So sana guys, suportahan din po ninyo kami sa aming bagong exploration, ang adventure, no? Mag-hiking tayo. So, Dax. Thank you. Thank you.
Thank you, thank you.
Oh.
Salamat, salamat.
Sige, sige. Ingat ka dyan.
Tara.
Ingat, ingat.